Hello guys, so magandang gabi nga pala sa ating lahat, no. So time check po tayo guys ay nasa seven o'clock na po ng gabi. Yan, so andito po kami ngayon guys sa area na uh, pinagtataniman po namin ng atsal para mag-spray po ng uh, pamatay uod, no. So sa ganitong oras guys, so ito po yung uh, oras ng uh, pagkain ng mga uod dito sa dahon nitong ating atsal, no. Kaya ito po yung magandang uh, time guys sa uh, pag-spray natin. So yan po yung uh, kasamaan ko ngayon guys na nandito po sa area. So siya lang po yung nag-spray ngayon guys dahil itong uh, atsal na ito ay uh, nasa isang tangkila po at kalahati yung maubos dito sa uh, pag-spray, no. Kaya siya lang po yung nag-spray ngayon guys. So ito nga pala yung status po ng uh, aming pong atsal ngayon guys. Uh, nasa flowering stage na po siya. Yan, so maganda naman yung kanyang uh, dahon guys, pati na rin sa uh, kanyang pagbigay ng bulaklak, no. So siguro mga uh, next week po nito guys ay magkakaroon na po ito ng uh, maliit na bunga dito sa kanyang uh, pinaka first Y na branch, no. So sayang po ito guys kapag hindi po natin uh, na-control kaagad yung mga uod, dahil pag hindi po natin ma-control kaagad yung mga uod guys, maaari po na uh, dumadami po sila dito sa ating atsal at uh, sisirain nila yung uh, mga dahon nito. So once na merong mga sira dito sa dahon po nitong ating atsal guys, so maaari po na mahina po siya sa uh, pagbigay po ng mga bulaklak, pati na rin po sa kanyang magiging bunga. So kailangan po dito sa uh, atsal guys, so wala po mga uh, tama yung mga dahon niya.
Kaya ngayon po guys ay andito po kami ngayon sa aming area no, para mag-spray po ng uh, pamatay uod. Dahil dito po guys ay meron pong pailan-ilan na puno na uh, natamaan na po ng mga uod. So ito nga pala yung uh, puno guys na uh, may tama na po ng uh, uod no. Yan, kung makikita po natin guys ay uh, meron na pong mga dahon na meron na pong uh, butas. Yan. So yan po yung mga kinainan po ng mga uh, uod guys. So pag hindi po natin uh, mapatay kaagad yung mga ganitong uri po ng mga uod guys, so maaari po na maubos po yung uh, mga dahon po nitong uh, atin pong tanim na atsal no. So ito guys ay uh, tapos na po ito na na-sprayan po ng uh, kasamaan ko ngayon. Kaya kung makikita po natin ay medyo uh, basa na po yung uh, dahon nitong atsal na ito no. So ang uod nga pala guys na nandito po sa atsal na ito ay uh, meron pong uh, pailan-ilan na hindi po natin uh, madaling matamaan po ng uh, insecticide na i-spray natin dito no. Yan, uh, katulad po nito guys no. So kung makikita nyo po guys ay nandito po yung uh, ibang uod dito sa talbos po nitong uh, atsal. So dito sa talbos guys, so sa bandang taas po ay uh, bali uh, hinarangan po ng mga uod ng uh, sapot. So pag mag-spray po tayo dito guys, maaari po na hanggang sa sapot lang po yung uh, i-spray natin dito. So maaari po na hindi natin matamaan yung uh, katawan po ng mga uod dahil nakatago po sila sa uh, loob ng kanilang uh, sapot no. Uh, itong mga uod na ito guys, so sa tingin ko po dito ay uh, nanggaling po ito sa damo. Dahil uh, last three days guys ay nagtanggal uh, po kami dito ng damo. Uh, usually yung mga damo guys, pag medyo uh, mataas na po yung mga damo, minsan merong uh, uod dun sa damo. So once na tanggalin na po natin yung mga damo, uh, maaari po na maiwan yung uh, uod dun sa lupa. So after two to three days guys, so maaari po na ay nandito na po sila sa atsal natin guys no, para kumakain dito sa dahon nitong ating atsal. Yan, so Uh, ang gamit nga pala namin dito ngayon guys na insecticide ay uh, Cartap Gold. So yung Cartap Gold guys ay uh, systemic insecticide po yun. So pag na-spray po natin yun sa ating atsal, so pagkain po ng uh, uod dito sa dahon po nitong ating atsal, so maaari po na uh, dun po sila uh, mamamatay. So ang Cartap Gold guys, kung uh, ngayon po natin yun i-spray dito sa ating atsal, so uh, kinabukasan na po yung uh, epekto nito sa uh, uod. Kaya bukas na po yung uh, malalaman natin guys kung uh, mamatay ba sila sa uh, ini-spray natin. Pero yung Cartap Gold guys ay kadalasan na po namin yun na ginagamit sa ganitong uri po ng uod. So uh, maganda naman siya sa pamuksa ng uod. So sa dosage po nito guys, dun sa sixteen liters na tubig, sa ganitong edad po na flowering stage ay naglagay lang po kami dito ng uh, two tablespoon per sixteen liters na tubig, no. Tapos ini-spray namin dito. So bali yan lang po muna sa ngayon guys, no. So maraming maraming uh, salamat po sa uh, panonood nyo. At kung hindi pa po kayo naka-subscribe dito sa ating channel guys, uh, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa atin po mga uh, susunod na video. So yan lang guys. So maraming maraming salamat po sa panonood nyo at happy farming po sa ating lahat.